Okay, so paano ba malalaman kung napasukan na ng hacker ang inyong laptop na wala kayong kaalam-alam? Okay, so napakadali lang siya guys. Sundan nyo lang po step by step. So una, nandito lang kayo sa inyong, napunta kayo sa inyong search icon. Ayan, so type nyo lang po yung run. So ayan, run. Then lalabas dito, type nyo lang po ang, so dito, ganyan, net P L Wiz. Ayan po. So sundan nyo lang po yan. Teka. So ayan. So, then click nyo lang po yung okay. Ayan, napakadali lang siya guys. So ito makikita nyo na dito. Ayan, kung meron pong hacker na nakapasok na sa laptop nyo, lalabas po yan dito. Lilinya po yan dito sa baba. Ngayon, pag meron po kayong makita dito na user na uh, hindi nyo kilala, makaduda-duda siya, pwede nyo po siyang i-remove para maalis dito sa laptop ninyo. Okay? So, ganun lang po kadali para malaman kung may ibang user na gumagamit ng laptop ninyo. So, you're welcome.